Bakit ako wala?
Excited ka na ba sa wedding ceremony?
Oo naman. Sobra.
Excited na sa wedding ceremony. Ayan na, excited na excited. Bakit ganyan ang
Sige na po, nagturukaw na po si ano, dai pa po nakakan. Si Kuya Eddie, ang naman, oh. Mayong lugihan, mayong pinagpalain, pareho, tigsaro.
Iyon. Wala naman eh.
Ay, si Nay Ason, nagkabit naman. Ayan ang mga pamangkin. Ay, kadakol. Yaon pa ang pakol ni Pading Romeo. Kadakol na lugod nagsarabit. Ayan pa, sige na, dagdag pa. Ayan si Pading Jody. Nagsabit naman. Pati pa, pati. Siyempre, yaon suporta kang mga taga-Zona 1, yaon digdi para sa okasyon kan Yan, Zona 1, ang zona na na-assign ki Kagawad Romy.
Mamaya ako, mamaya.
Salamat, Kagawad.
Bibidyo pa tayo, video. Isa pa, isa pa. Tapos na yan. Meron pa isa? Isa pa lang. Isa pa lang. Isa pa lang. Meron pa, meron pa. Once more, once more, once more.
Ayaw na suporta si
Alright.
Galing ako dyan.
Sige na po, makisayaw kita.
Alright.
Partisipar kita sa kaugmahan kaning Yaon pang pako ni Padi Romy. Kaya natagay.
Alright. Ahoo! Nakadali. Oo.
Okay po, mga tugang, siguro sa puntong ini, papahingalohan ta muna ang bagong kinasal. Asin hihilingon ta man ang pantomina kang ninong saka ang ninang. So, mapahingalo muna garo, ta medyo pagal na ang nobya saka ang nobyo.
Ay, mga kasandugo, ayan, tuloy-tuloy ang dating ng mga tao. Oh, ayan, parami pang parating. Siguro, bago mag-lunch, dire-diretso pa ang dating ng mga tao niyan. Ay!
Announcing the arrival of Kagawad Bara.
And Company.
Mga regalo, regalo.
Keri pa na, kaya pa. Ayan, si Pading Listing, nagsakit na. Igwa pang masunod kaya. Siguro ngunyan, pwede na madingo na magpahingalo. Nganing maka-relax ang mag-agom. Kasi tama-tama nin bueno. Para sa bagong kinasal, pero ikakabit nindo muna ang ninang saka ang ninong.
Alright! Wala ba tayong mga kamay dyan? Palakpakan naman! Woo! Ayan ang mga step. Yan sinasabi ko sa inyo. <laughs> Inilabas na.
Yung panganay na anak ng mag-asawang bagong kinasal ngayon.
Alright! Woo!
Mamamahinga muna si Ninong at saka si Ninang.
Palakpakan naman dyan! Woo! Yes! Palakpakan naman!
Buhay ng kamay, nandiyan na.
Siya na po si Tata Inti, saka si Chapa. Sinda naman po na muna mapatindi.
Ha? Alin? Okay lang sa akin. Pwede ba yun? Pwede ba? Di ko kontratahin ko na itong mga to. Pag ako sasayaw, dapat magbibigay sila lahat. Pag hindi sila nagbigay, naka-vlog sila. <laughs> Ha? Oh, sasayaw daw kami. Ayan, buena mano.
Pag kayo kinasal, ako. Masaya.
Bakit ako wala?
Babae, lalaki, sa oras nin pagsayaw, ngayon kamo, dahil mo kahulugan, mga naghihiling, na bisan kaumahan, ay nagsapang kwarta, kasabay ang sumiyaw. Inirunong kamo na naglayo-layo.
Opo, sa Katamak. Salamat sa inyong dalawa, sa inyong tulong sa pagsayaw para sa Papa niyo at si Mama. May last round pa daa si bagong kinasal. So, one round more. Ayan. Si Sherry, nahiling ta po ang kaugmahan kan mag-agom. Kilig to the moon. Sige. Okay.
Alright.
Ayan.
Yahoo! Huwag mo hawakan, ma.
Ayan, na-witness na po. Pakanta po.
Palakpakan naman dyan.
Sharing ninda. Ayan, witness na po. Okay, palakpakan ta.
Po, salamat po. Sino niya? Agadan ta po nin mensahe.
Salamat po sa satuyang MC, Pading Mar. Inot po ang pagpapasalamat ko sa mahal na Diyos na tinawan kita nin maray na oras. Salamat po. Asin, ikaduwang pinapasalamat ko ta inabot pa man kami nin 50 taon na pagkainaguman mi, maski ngani grabe po ang sabing inagyan na krisis. Salamat na maray sa mahal na Diyos. Ta maski ngani arog kani, sabi ngani kan mga aki, ako kuta abo man kaining maghanap na kang arog kaining pagpakasal uli. Kaso lang sabi ninda, "Pa, grabeng biyaya na pigtao sa imo, sa indo." Oo. Naopera ka ngayan duwang beses sa ulcer. Nalumpo ka. Oo. Tapos kan 1995, enlargement na naman. Ngunyan, ini sa mata ko, 27 taon na naman. At least, maski sabi kayan, buhay pa giraray. Kaya, dakulaon nganing pasasalamat ko sa mahal na Diyos ta maski arog kayan, tinawan kita nga labig ning buhay. Kaya sabi ngani ni Padi subago, ang pagpoon kan simbahan, garo man lang arog kan sa mag-agom. Nagpoon sa mayo, tapos grabe yung mga problemang minaagi. Siring kami, siring man. Dai ako naging perpektong agom. Pero maski ngani dai ako naging perpektong agom, sa sakuyang mahal na agom, yaon pa giraray. Maski ngani sabi kaya nagdagdag si Papa kan panahon, dai ko ni pigribayan. Kaya at least, ang ibanan mi, yaon pa giraray. Kaya agad ko man sana sa mga pamilya ko, sana siring man kamo na abuton man nindo ang inabot ko man ning 50 taon. Mas totoo, igwa ning mga kadipisilan ang pagpapamilya. Pero pag sabi kaya niya, ang pirmi sato ang mahal na Diyos, madali lang yan masolusyonan. Mayong problemang mayong solusyon. Kaya, pirmi sana kitang manarig sa mahal na Diyos.
Amen.
Yan ang pinakang kaipuhan. Yun sana po ang sikreto ko. Yun sabi ngani ni Nonong kasubago, si Papa, yun lang talaga yan ang barkada. Siya, ako lang ang barkada niya kan panahon. Maski kayo magduman, akbay yan, akbay ko yan. Pag tukaw ko kayo, tukaw man niya ligdi sakuya. Talagang, dai na siya nagbarkada. Kami ang magbarkada. Oo. Ta sabi ngani niya, sakuya sana kukuha ang pwersa. Sabi ko, "Salamat. Sana, maski ngani dai naging perpektong ano si Papa nindo, sana maging pangarogan kamo." Oo. Oo. <laughs> Dai ko na saro-saroon. Salamat, salamat. Diyos ang mabalo sato.
Asin ang sakuyang mga inaon, lalo po ang samuyang naging ninang-ninong. Salamat pong maray sa pinagtabangan na po kami sa ngunyan. Gabos po kita nagtarabang. Salamat po. Asin po ang nag-irigdi po samuya na haling Manila. Salamat po sa pag-idi nindo samuya. Sarong jeep. Salamat po saindo. Sige po, salamat.
Ang tinao po samuyang magurang, si Mama, Papa. Grabe po ang kaugmahan mi na siya po ang naging magurang mi. Salamat din po sa mga nag-irigdi, nagluluto, mga auntie ko, mga inaon ko. Salamat po. Ang inaano ko lang po sa mahal na Diyos na maray na po ang mata ni Papa, ta haloy na po baga nagpapabulong. Yun lang po talaga, sana po dai po siya maoperahan. Salamat po, maray.
Ito po muna si Nads, may special message din po.
Pwede ba ako pa?
Sige na, okay.
Bago ito, may sasabihin yata si Nance. Okay.
Ayan, thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga bisita na dumating. At of course, hindi po natin kalilimutan yung mga nagluto. Talagang nakita ko yung sacrifice nila mula pa kahapon, mula pa sa pagpapantay nito. So, at almost 3 days na talagang sacrifice para po mangyari ang ganitong bagay. At nagpapasalamat po ako sa kanilang lahat. At bago ko po makalimutan, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po si Nandy Medalla from Occidental Mindoro. Ako po ay narito para dito po sa aking girlfriend. Ayan, pinapakilala ko na po ang aking sarili para kung sakaling makita niyo ako, eh, kilala niyo na ako. Ano po? At yun, gusto ko lang po talagang magpasalamat at very warm welcome po ako sa family na ito. Ayan, medyo nagiging emotional din. <laughs> Ayan, salamat po sa inyong lahat sa mainit na pagtanggap. At very grateful talaga yung feelings ko sa mga panahong ito, sa mga sandaling ito. So maraming maraming salamat po. Pagpasensyahan nyo na. <laughs> Ay, <laughs> inshallah. Sabi nga, <laughs> in God's will, siya lang nakakaalam. So, kung ano man ang mangyayari in the future, so, Kung loloobin niya, ay mangyayari po yun. So, hindi ko na po pahahabain. Once again, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you so much.
Okay, thank you, Nance. So, kilala ka na. Nagpakilala na. Okay, request ni Ruby na entrega daa si mama niya.
30,800 ang nakua kan kinasal.
Oh, may dagdag pa.
30,900 na.
30,900.
Uy! 31,900.
31, nine, eh, ano, 900.
Ayan, 31,900. Meron pa bang hahabol? <laughs> May hahabol pa. Last bidding, last bidding. <laughs> Huling hirit, huling. Oh, yeah. Ayan. 32,000. Exactly 32,000. Ayan, sinisealed na ng ating accountant ang kaban. <laughs> Ayan.
Maray na udto po. Lawi na pati ito mag-intriga. <laughs> Mama. Mama, oh, resibihin mo ini yung satuyang pighanapbuhayan. Halaga ining 32 mil. Ini ang naging tabang kang mga yaon na gabos na nakipagpartisipar satuya. Salamat na maray sainda. Dahil nasa sainda, yun ang tinabang sato, 32 mil. Tanggapon mo po ini.
Salamat po, tinatanggap ko ini. Salamat po sa mga tabang po, sa mga Salamat po.
Alright.
Tinawan kitang maray na panahon.
Oo nga.
Salamat. O si itong dai pa dyan nakakan, magkarakan na.
Karap.
Ng tunay na pagtingin, mahiwagang salamin, ano bang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin, salamin sa dingding, nasaan na ang pag-ibig? Salamin, salamin sa dingding, kailan ang sa Salamin, salamin sa dingding, nasaan na ang pag-ibig? Salamin ang pinadama, 'cause boy, it feels so good. Magmula nang makita ka, nawala ang pangangamba. Pag-ibig na, feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you. Sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko. Sa islang pantropiko. Sumapit na ang araw. I woke up before the light, thinking about the night. I can't sleep. Just a few hours ago, we had the TV on, drowning out your dreams. Tell me your favorite I'm gonna play it while your toes, girl. Care what you're saying, speak your mind. Tell me what you
Request na voluntary.
Baby, what you gonna do? Baby, what you gonna do? Do, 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 do. Tell me what you gonna do.
Go get up. Oh, kalma.